Mga kaating, nandito kami ngayon dalawa. Nagkakape po kami. Tapos na po kami sa umaga namin gawain. Ayan. Nagkakape na lang po kami. Mm. Ayan po yung si Jujuy. <laughs> Ayan po kami. Ayan po yung aming ano, oh. Ah, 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 na ganyan.
Pwede mo ikot, ikot, ikot mo, Parang ano mo ah.
Ay, ganda. Dual. Ayan po yung aming ano ngayon. Ayan. Meron po kami pa siya, ay ano doon, customer yun, nasa dulo. Ayan. Yung mga kaating, ito ngayon yung gawa namin ngayon for today's video. <laughs> Ayan mga kaating, ayan, meron din po kami bangus. Ipiprito po namin yan mamaya. Tapos itong hotdog, ayan. <laughs> Tapos ito, ayan, nagkakape po siya. <laughs> Ayan po yung ginagawa po namin araw-araw, ganyan.
Ba't ako na... Bakit ako nadamay dyan?
Hindi kasi kasama kita, di ba, kasabuan. <laughs> Kumakain po siya ng itlog, ayan.
Yung kapag
Ayan, itlog. Ayan po mga kating, ayan.
unsa man eh, oy.
Paano mo pala mabasa to, day, oy? Ayan po. Sir, hi ka naman, sir!
Pwede naman yan, oh.
Hi ka naman! Yun po, may customer po kami doon. Ayan. Pogi daw po siya. Pogi po yan. Pogi. Ayan, oh. Alright. Thank you po so much. Thank you for watching. Bye!